Luka Batram! Puh! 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 Ano kita? Ayan mga tol, ayan o. Ayan. Yo, what's up mga tol? Magandang araw sa ating lahat at magandang hapon. So ngayong hapon na to mga tol, babalikan po natin yung lalaking muntik malagita natin ng buhay nung nakaraang exploration natin mga tol, no? Yan, medyo kasama ang palad mga tol, medyo ayan, inulan tayo ngayon. Medyo mahina pa naman mga tol. So ayan, hindi pa naman gaano kalakas yung ulan pero tuloy pa rin yung exploration natin mga tol kasi sayang naman andito na tayo mga tol, no? Yan, kasi gagastos na taman na gastos tayo ng ayan, pamasahe, tapos ayan, gagastos tayo ng pamasahe, tapos ito mga tol, hindi tayo tutuloy. Yan, kahit maulan to mga tol, kahit lakas to, tutuloy tayo sa exploration na to kasi alam ko mga tol, yung lalaki hindi po yun titigil po mga katol. Yan, hindi po yun titigil mga tol. Meron po yung gagawin siyang ritual doon sa ginawa niyang pagsunog sa kanyang asawa. Meron po yung ritual na gagawin para yung bangkay ng asawa niya hindi po lulutang at makikita sa mata ng mga tao, no? Yan. At yung baho nito ay walang lalabas, walang aamoy mga tol. Meron po yan silang gagawin. Kaya alam ko mga tol, wala po siyang ibang pupuntahan kundi doon lang. Kasi yan po yung ano nila, nasa kasunduan po yan nila mga tol, na kailangan gawin nila yan para manatili po ang kanilang mga angkan. So yun mga tol, puntahan natin doon sa ginawa niyang pagsunog kasi doon yung na bangkay ng kanyang asawa. O yan, pakisuportahan ang channel natin mga tol sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, sa bagong nakapanood naman ng video natin. Kung ayan, kung gusto nyo po sa ganitong exploration mga tol, ayan, subaybayan nyo po ako, Night Ghost TV on your screen mga tol. Paki-hit na notification bell icon para lagi kayong updated sa i-upload natin video. Yun lang mga tol, mega love shout sa mga solid supporter natin dyan, silent viewer, ayan, at saka sa bashers, shout out sa inyong lahat mga tol. Samahan nyo ko ngayong araw na to. Pasukin na naman ang mundo ng kababalaghan. So ayan, magandang hapon sa inyong lahat mga tol. Ayan, tuloy pa rin tayo tol kasi hindi naman gaanong kalakas yung ulan. Medyo ayan, ambon lang mga tol. Kaya tuloy tayo sa exploration natin mga tol, no? Ayan, ambon lang naman to mga tol. Kaya ayan, pag makadaan tayo ng tindahan, bili tayo kaagad ng tubig para makainom tayo kaagad para hindi tayo makasakit.
Sa totoo lang mga tol, ayan. Kung hindi lang po talaga yun nasira yung motor po natin, no, wala po talaga tayong ibang gagastusin ngayon mga tol, kundi gas lang po, no. Gas lang po ng motorsiklo. Kaso ayan, nasira po mga tol, wala pa tayong gaanong kita kasi hindi pa gaanong kalaki yung views po natin mga tol. Kaya hindi muna natin pinagawa, no. Yan. Nagko-commute lang tayo sa ngayon mga tol. Mahirap nga lang kasi ano, siksikan talaga. Eh pasensya na po sa mga nakatabi natin dyan kung mabaho po tayo kasi ito po talaga yung trabaho po natin, no. Yan. Lalo na po sa yan sa ano, meron tayong nakasakay na supporter natin dyan. Yan. Nandito tayo sa bahay, tol. So, ayan. Kahapon pala yun mga tol. Meron tayong nakasakay na nakilala po tayo, no. Ayan. Shout out sa iyo, Lods. Ayan, shout out sa iyo, idol. Nagbabalak po siya ng ganito mga tol, ng exploration daw. Andun siya mga tol. Nagbabalak siya ng exploration mga tol. Kaso yung wala pa siyang gaanong kaalaman sa ano po mga tol, sa pag-orasyon. Kaya gusto niya daw munang matuto. Ayan. Shout out sa iyo, bro. Shout out sa iyo, no. Ayan, andun siya mga tol. Shout out sa iyo, bro, no, kung nanonood ka man ngayon. Ayan. Abangan nyo soon mga tol, baka sakaling makasama natin siya kung tutuloy siya kasi medyo malayo din siya dito mga tol, no. Natsimpuhan lang talaga na nakasakay, nagkasabay kami sa isang bus, no. Ayan. Lagi daw siya nanonood sa akin mga tol. Ayan. So ayan, no. Kahit ganito lang po yung trabaho natin. Ayan, meron din palang nakakilala sa atin mga tol. Ayan, kaya sobrang tuwa po natin mga tol. Kahit sobrang hirap ng trabaho natin mga tol, mapuksa lang yung mga kadiliman. Ayan. Meron din palang humahanga sa atin na kahit sa personal kinikilala tayo mga tol, no? Ayan, nandun siya mga tol. Dan ka, kapangin natin mga tol. Kapangin natin. Ano daw, ano yan mga tol eh? Yan po yung laging tatandaan nyo mga tol. Meron po akong isishare nyo mga tol.
Yan mga tol, meron po akong isishare po sa inyo. Yan po yung lagi niyong tandaan mga tol, lalong lalo na po kung umuwi po kayo sa madilim na sulok o area. Kung mayroon po kayong, kung inabangan po kayo ng mga aswang mga tol, kasi kahit ano to mga tol, kahit saan saan yan sila napupunta. Sa totoo lang mga tol, kahit saan saan yan sila napupunta mga tol. Baka iba-iba yan sila ng baryo kasi once na mapalaya sila mga tol, nalaman ng mga tao, yan, lalayas yan sila mga tol, no? Kaya once na naktuhan kayo mga tol na merong ano sa inyo, merong nag-aabang sa inyo na aswang o manananggal. Actually mga tol, kung aswang mga tol, kaya po nila mag-anyong hayop, no? Yan, itim po gagayahin nila mga tol. Kaya lagi niyong tandaan mga tol, dito nila mga tol, meron yan silang mga lana na nagbibigay po ng lakas sa kanila. Pag yan po yung makuha niyo mga tol, yung lana na yan, pwede kayong magagamot mga tol, no? Yung gamot na yan. Magamit niyo yung lana na yan. Tumahimik mga tol. Baka nakita tayo mga tol. Dito, delikado tayo dito. Pag nakita tayo. Pag once po, nakuha po ninyo yung langis po nila mga tol. Ayan, sa nakakaalam lang po ha. Baka meron na namang basher na walang alam-alam, nanonood lang sa pelikula mga tol. Yung aswang sa pelikula nila nakikita. Sa totoo lang mga tol, pag makuha mo yung lana na yan mga tol, ano yan, yung lakas nila mawawala mga tol. Kaya yan po yung tinuturo ko sa inyo mga tol. Sana makatulong po sa inyo, ano. Yan. Kapangin natin mga tol. Yan, kapangin natin. Nandiyan na siya mga tol. Alam ko mga tol na babalik niya yung asawa niya. Kasi meron niyang gagawing ritual siya mga tol. Saka natin tsimpuhan mga tol. Ayan o. Kita niyo mga tol. Kita ba o wala na? Mukhang nawala siya. Nawala mga tol. Nawala. O ayun. Ayun mga tol. Kita niyo mga tol. Kita niyo. Ayan o. Kapangin natin mga tol. Kapangin natin mga tol. Ayan o. Kita niyo mga tol. Ayan, nagre-ritual mga tol. Nagre-ritual mga tol. Ayan o. May ginagawa na ng mga ritual mga tol. Ayan. Kapangin natin yan mga tol. Dandahan na tayo.
Ayan mga tol, may ginagawa siyang ritual mga tol. Meron siyang ginagawa. Meron siyang ginagawang ritual mga tol. Ayun. Meron siyang ginagawang ritual mga tol. Ayun. Kita niyo mga tol. Pinagsisimulan na yung pag-ritual niya mga tol. Para yung bangkay ng asawa niya mananatili na at hindi mabubunyag sa mga tao, no. Yan po. Saka yung baho mga tol, pinanatili niya mga tol na hindi lalabas ang baho, no. Ang baho ng bangkay ng kanyang asawa. Oh, umiiyak mga tol. Umiiyak siya mga tol. Hindi tayo magbibigay ng awat yan mga tol. Hayop yan sila. Dapat di yan sila kaawaan mga tol. Tama lang yan sa kanila mga tol, no? Kaysa madami pa silang mabiktima na walang kalaban-laban ng mga tao. Ay, mga tol. Ayan siya. Umiiyak mga tol. Umiiyak siya mga tol. Alam ko po mga tol, no, kung alam ko ang mga tol, no, kung gaano masakit, gaano kasakit yung mawalan ng asawa, pero wala talaga mga tol. Wala tayong magagawa eh. Yan yung gawain nila, wala silang awa kung pumatay ng mga inosenteng tao. Madaming namimising dahil sa kanila.
Luka Batram! Puh! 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 Ano kita?
Ito po. Ito po mga tol. Ginagawa niyang ritual. Ayan, hindi po natin nakikita ang bangkay mga tol. Maak maak makak lamurk milam sator aripo tinit opera rotas. Ayan mga tol. Ayan po. Wala na po yung lakas mga tol. Kasi wala na po siyang langis. Nakuha natin yung langis niya mga tol. Ayan o. Kita niyo mga tol. Klaro ba? Klaro ba sa kamera po natin? Ayan po mga tol, no. Ayan. Ito po yung langis mga tol. Ito, oh. Ayan. Ayan mga tol. Ayan o. Ayan. Iwan ko kung para saan tong ganito mga tol, no. Meron talaga yung ano yun, yung parang ugat. Ewan ko kung paano nila to ginawa o saan to nila kinuha, no. Ayan. Basta mga tol, pag makuha mo yan ang langis nila, wala na yan silang lakas. Nandito lang to mga tol, no. Ayan, ay, ito na po yung langis niya nakuha natin. Ay, hindi po sa lahat mga tol, no. Meron pong ganito yung mga aswang, no, mga tol. Makapangyarihan lang sa kanila. Meron ganito. Kasi yung iba mga tol, pinapahid lang ito eh. Pinapahid lang ito sa buong katawan mga tol. Saka babalik yung lakas nila. Yan o. Ganito mga tol. Yan po yung laging tandaan nyo po mga tol ha. Yan po yung laging tandaan nyo mga tol. Yung iba, pinapahid lang po nila ito. Saka yung iba mga tol, dito nilalagay nila sa, kung sa Bisaya pa mga tol, sa hawakan. Yan po tol, napuruhan po yun tol kasi wala na po siyang langis. Ito mga tol, daladalahin natin ito mga tol, yung itong lana na ito, magagamit natin ito mga tol. Yung itong langis nila. Magagamit natin ito. Kaya Kailangan natin itong gamitin mga tol, no? Gamitin natin to. Kasi magagamit natin to sa bawat exploration natin o lakad natin. So yun mga tol, hanggang dito na lang tong video na to. So hanggang dito lang tong exploration natin mga tol. Please subscribe my channel Night Ghost TV. Yan. Pakiclick din po ng notification bell icon mga tol. Para may nakita tayo dun. Paki-click din po ng notification bell icon mga tol para lagi kayong updated sa i-upload natin video, no. Yan. Please like and share, comment, subscribe my channel Night Ghost TV. Yan mga tol. Maraming maraming salamat po sa inyo sa lahat na nasusuporta po sa atin at laging sumasama sa exploration natin mga tol. Kahit hindi kayo nandito mga tol sa tabi natin, at least pinapanood niyo po yung video natin. Kasama niyo po ako sa lakad mga tol. Sana ipagdasal niyo po ako na wala masamang mangyari po din sa atin. Lalong lalo na po sa inyo mga tol. Ingat-ingat parati sa lakad o sa hamon ng buhay. Yan. Happy belated Happy Father's Day sa lahat ng mga OFW na hindi po kasama ang pamilya nila o mga anak. Ayan. Proud na proud po ako sa inyo. Ayan. God bless inyo lahat mga tol. Mahal na mahal ko po kayo.